Para sa ano, sa clean out. Bawat isa yan mga boss, may clean out yan dun sa, sa likod. Ah, birthday pala ni Jamata ngayon ah. Ah, Jamata, shout out, cash out. Happy birthday.
Happy birthday.
Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Birthday ng partner mo ah, Boss Eddie. Ah, yan mga boss, birthday ni ni Jamata ngayon. Anong ilang gin ang gusto mo?
Dalawa lang.
Dalawa bakit? Dalawa lang ba? Dalawa lang.
Dalawa kami, dalawa lang kami inom.
Sino? Si, ah, si Junjun.
Si Junjun.
Ay, mga boss, birthday niya, dalawa lang daw silang iinom. Ay, tapos na ta. Yung sa gitna, tapos na. Tapos, ito naman sa side. Ayan, naka pagforma na dito sa ano natin, sa tie beam. Ayan, yung mga tiles natin. Dumating na naman yung kulang sa delivery na. Sabay, sabay yung pag-estimate tsaka pagla-layout ni Master ah. Layout muna natin yung ano, yung dito sa pinaka main door niya. Good morning, good morning. Ah, Boss Jao, good morning.
Good morning mga boss. Good morning.
Yan, nasa Cambasi Project po tayo ngayon mga boss. And nagdala tayo ng mga pipe. Tsaka yung rotary hammer para dun sa ano natin, sa Poso Negro safety tank, yung mga pipe. Abang na natin. Tambak na tayo, ayan oh. Ilan ang deliver ngayon?
Dalawa.
Ah, dalawa daw yung na-deliver ni Boss Maning Paule. Doon tayo kumuha ng tambak. Banlik. Ayan oh. Tie beam pa rin ang ginagawa ni na Bato de la Rosa. Ayan.
Good morning po mga boss.
<laughs> Sama si Rambo, Rambo. Boss, nagpaalo na tayo ng ano, ng sa plastering, yung ano natin, yung safety tank natin, pina-plastering natin. Ayan, si Romel ang nag-aalo natin. One is to one yan ha. Isang sakong ano, semento tsaka isang bag na Sahara. Tambak pa rin. Ah, Romantiko, shout out.
Shout out.
Good morning.
Good morning po.
Yan, si Romantiko. Ang pinaka ano natin, <laughs> pinaka head sa edad. <laughs> Pinaka pinaka kuya.
Ayan, si ano. Yan ang septic tank natin. Pinaplastering na ni June. Morning, June.
Morning, boss.
Plastering kasi na, bago tayo mag, ano, mag flooring, plastering muna. May ano yan, may sahara, tapos ito yung mga pipe natin na ano, D four nilagay natin. Ito, nagabang tayo ng bakal na uh, ten millimeter dito para sa beam. Magko-connect tayo dito yan, yung ating beam dito. Magko-connect yan para may pang ano, panabit, tawag nga sa atin. Tsaka parang gano'n, no? Yung abang natin sa ano, sa flooring yan, ayan. Ito yung sa C R, abang din natin doon sa C R, doon sa master bedroom. Dito. Doon na, magpupunta tayo doon ha. Yun, para sa ano, sa clean out. Bawat isa yan mga boss, may clean out yan doon sa sa likod. Abang natin mamaya bago bago tayo mag flooring. Poste negro. Ayan, tambak na. Na maganda yung tambak natin. Ah, uh, Jamata.
Da.
Yan, magpartner po yan si Jamata at saka si Tirso Romantico. <laughs> Ayun, foreman natin, ha. Boss Eddie, foreman.
Pwede ba makinom ng tubig yung mariblat?
<laughs> Ay, mayroon na ba? Mayroon na tayo?
Ah, birthday pala ng bata mo.
Ha? Oh, birthday pala ni... Oh, happy birthday! Shout out!
Out.
Mabuhay ka! Hanggat gusto mo, Jamata.
Oo.
<laughs> Birthday ni Jamata pala ngayon, ha? Ay, ilang gin ang gusto mo?
Dalawa lang.
Dalawa lang. <laughs> Mga boss, birthday ni ni Jamata ngayon. Anong ilang gin ang gusto mo?
Dalawa lang.
Dalawa bakit? Dalawa lang ba?
Dalawa lang pala.
Dalawa lang.
Dalawa kami, dalawa lang kami inom.
Sino?
Si Junjun.
Si ah, si John John. Ay, mga boss, birthday niya, dalawa lang daw silang iinom.
Doon kayo ka ng adwa. Hindi man naman pala mangumbre kayo nga adwa eh.
<laughs>
Ang dami natin dito.
Ayan ha. Ayan yung kanyang ano. <laughs>
Kakalta mo kayo niya, ika palang buri ng abi.
Ah, tsaka shoutout din sa owner natin dito kay Sir Alan Salamanca tsaka kay Marby Salamanca.
Ano, eh, o iba mo naman pala, Bisaya naman, no?
Ayan. Ah.
Oo. Bisaya naman pala. Junjun mo pala yung buri ng abi, alin ako.
Dala. <laughs> Ah, cash out muna, cash out.
Nagbayo na ako.
Cash out. Tawa, cash out.
Oh, birthday ko ngayon, oh.
Birthday ko ngayon.
Bonus naman, ano?
<laughs> Ayan lang, dalawa lang yung ano, yung iniimbita. Ay no, isa lang.
Isa lang.
<laughs> Dalawang gin lang. <laughs> Pagyap. Hmm. Ayan.
Side. Gini pa, gini pa babo.
Yung sakyan na to.
Ay, ganyan siya mga boss.
Toto, bitsa to.
Ito yung sa niya clean out. Tapos ito naman yung sa kanyang floor drain dito sa shower area. Lalabas dun sa sapa yung tubig. Nakahiwalay po yung ating tubig sa shower area na diretso sa, sa sapa, pero yung sa toilet bowl, yun lang ang nakarekta sa ating uh, safety tank. Okay na yan? Ah, uh, normal.
Okay na, boss.
Tapos yung kanyang mga fittings na P-trap, yun ang install natin. Ito. Tapos ito pa yung sa kabila.
Okay, boss.
Yun, ganun din yung ano yan, yung, yung sukat niyan doon. Clean out din yung bahay tatlo.
Ay, ito, bilang larang bakal kita.
Grinder kita nga duwa.
Yan, tapos na to. Yung sa gitna tapos na. Tapos ito naman sa side. Yan, naka pagforma na dito sa ano natin, sa tie beam. Para dito. Diretso po yan hanggang dito. Tapos yung mga ano natin, mga fittings natin, ayan. Yung sa water closet. Ito, ito. Dito pala. Tapos yung floor drain. Clean out. Tatlong clean out po yan. Ayan. Tapos yung singawan na yon. Doon. Uh, ano rin po yun, yung clean out din po yun sa ilalim. Dito naman yung abang natin sa C R dun sa master bedroom. Dito yung P V C rito. Abang din natin to para dun sa C R sa master bedroom. Ayan. Hindi po naka hindi nakasama hindi kasama dito yung tubig nung ano, nung ating floor drain dun sa mga C R natin. Diretso sa sapa para hindi kaagad mapuno yung ating safety tank. Kaya lang ma-plastering muna to bago natin lagay itong P V C dos dito sa floor drain ng master bedroom C R. Tambak natin. Ayan, nakakarami na si birthday celebrant. Happy birthday! Cash out!
Ciao.
Joe Mata! Anong handa mo, Joe? Anong handa mo?
Wala pa, hindi pa nagluto.
Ay, <laughs> pero, ano nga bang lulutuin?
Meron pa.
Ah, meron. Meron pala lulutuin eh, si Mister Celebrant. Happy birthday, mabuhay ka. Ma Joe Mata, hanggat gusto mo. <laughs> Tama to. Kaya pwede na mabuhay mamaya ha. Yung ating tie beam. Yung abang natin sa ano, flooring, ginagawa niya na. Ni Bato de la Rosa. Boss, iwan muna natin si Celebrant, si Jao Mata. Punta muna tayo kay Master George, yung sa Bitas Project. Ah, Jao, ano masasabi mo kay Master George?
Pero kumusta, kumusta kayo dyan?
<laughs> Bago ka na, Master. <laughs> Ayan ha. Okay, let's go mga boss. Bitas Project muna po tayo. Yan, nasa Bitas Project na tayo.
Ay, gawa na yung step natin. Yung master, wala. Wala sa likod.
Eh, Martin Luna.
O, tigay, nila di tres. Di tres na hindi.
Ay, ito pala yung ginawa ni master, kaya wala sila.
Wah. Ating gagawin dito pero
Ayan na. Yung ceiling dito.
Ayan, ayan eh. Ilan, master?
Dito, dito lunga.
Ayan na.
Ito na si master.
Gang, gang gaya mo, gang lulang.
Kanina nawawala kayo ah.
<laughs>
Ah, ito pa rin tinapos nila. Ayun, lalayout muna po tayo sa tiles. Kasi yung ating hanging cabinet, sabi ni Ma'am Heidi, ano pare master? Aluminum hanging cabinet ang gagawin natin dito. Hindi daw plyboard. Ito, babalik na lang sa ano to, sa bodega. Yung plyboard natin.
Dito yung martilyo.
Si si Boss Julius darating mamaya, master. Titignan yung ano, yung yung area dito.
Julius Dalin.
Kung ano yung magandang gawin sa hanging cabinet. Pero nagbigay na si Ate Heidi ng mga design dito sa kitchen.
Tangki, tangki, tangki.
Sina master naman, mag-layout muna po kami ng tiles sa flooring. Ah, gumamit, gagamit tayo ng laser level para sure ball. Ah, ayan ah.
Mm, laser sword. <laughs>
<laughs> yung, yung step, okay na na master.
Ayos na, boss.
Tapos, pa-flooring na naman yung ano, ay pa-flooringan natin din to. Tsaka tiles, yung dito sa ilalim.
Doon sa may white X, ano?
Ah. Ano pa doon?
Ah, meron.
Ayan yung mga tiles natin yung kulang. Ilang ano yan, yung kulang namin?
one twenty.
one twenty pieces, ano? Ayun, okay na.
Ayun, meron pa.
Ayan, deliver nila bossing yung kulang sa mga tiles natin dito sa flooring.
It's media.
Ah, ito pala si ano eh. Si si Boss Julius. Ayan.
Julius Babaw.
Julius Babaw.
Ngayon, nasa ilalim na.
<laughs> Yan, siya yung gagawa sa ating ano, sa ating hanging cabinet, aluminum hanging cabinet dito. Pinatid, pinasusukal ko sa kanya tsaka yung binigay na design ni Ate I D.
Yeah, layout na.
Yan.
Yay!
Tapos yung ano natin Julius dito, yung sliding door natin, ibigay mo yung sukat kay Master.
Ay, C R yata.
Ayan ah. I awa. I iba pa yung kalahati niyan, dito pumapasok yung kalahati doon.
Ay, bututin.
Ah. Pero yung dito sa kitchen, Ano, lahat ng ano panel doon. Doon lahat mapasok.
Ah, siya po. Wala, no rin man tayo.
Yan. Okay.
Tayo ko na.
Kita lang yan.
Hindi na ba, may gasa rin sa
Tapos yung ating hanging cabinet, ayan.
Ay, hindi nga yung makita ng cabinet.
laglag na lang kaya palugit ka sa bahay.
Liway itong bata na.
Aywa, wala na yon.
Oh.
Ah, tatanggal lalagay na, no?
Kaya yung fluted panel lalagay natin daw doon. Tsaka ano, yung aircon. Dito.
Tapos na ako, Jericho Rosales eh.
Kaya bali naka-eskwala siya rito.
Doon lang yan, Col. Ha? Doon lang yan sa kulong-kulong.
Ayan. Yung ano, yung urinal. Oh, doon sa Kalangkolong. Kaya na yun, kay Sir Dalmasio. Doon sa resort.
Sa amin pa na.
Okay na yan.
Dito na, sir.
Kompleto na.
thirty bucks to eh. one twenty-one.
Hmm.
one forty-two.
Sabay, sabay yung pag-estimate tsaka pagla-layout ni Master ah.
one forty-two.
Ayan, gumamit tayo ng ano, plyboard na yung ating ano, gina, uh, gagamitin para sa pag-eskwala. Kukunin natin yung ano, yung pagka-eskwala nung ano, nung bahay. Bago na tayo maglatag ng mga tiles.
two forty-one.
Kenny.
Ay, papalatiyak yung gulot niya.
Bago kasama mo to ah, Boss Julius.
Bago tropa.
Bagong tropa, pangalan to?
Si Jade.
Ha?
Jade.
Jay?
Jade mapagmahal.
Jay, dapat mahal. Ayan ah, shout out. Cash out pala, cash out. Jay, dapat mahal.
Ayun na.
Mapag-cash out ka, cash out.
Shout out mo.
Kaya pwede.
Shout out.
Bagong assistant ni Boss Julius, mga boss.
Yan.
Okay, Ken. Ayos na yan, Ken. Yung termination ng Kenny pwede yan. Lalatiya Kenny. Bakit palatiya Kenny ang gulot niya.
Eh, kain pala eh. Eh, eskwalado eh.
Eh, Kenny, okay ya mo.
Awa.
Kita kanya lulod Kenny.
Awa, kaya tayo makanyang Ken eh. Kunin din natin yung paka-eskwala dito sa ano, sa living area. Na. Gawa tayo uli ng ano, ng gawa tayo ng ano, tanse. Pero pilmi mo na pakita, pare. Pilmi mo na pakin.
Lumita na pa ni Master.
Awa po.
Ah, ali yan. At minay kaya ganyan. Mati na ibabang
Okay
Kaya din
Kenny.
na.
ito. Ano yan?
Kenny na ako kuma. Kenny na ako magbase ganyan.
Okay, okay, okay. Ano, Boss Julius, okay na? Yung sukat natin, yung design natin.
Okay na, boss. Okay na, boss. Sukatan lang natin tong pinto mo.
Ito, kasama tong ano, sliding door dito sa kitchen.
French type na, boss.
Uh, French type. Tapos saka yung sa ano, sa main.
French type yan, boss.
French type. Tsaka yung doon sa pinaka up. Yan na yung pinaka main door ni Mother yan. Yan dito. Tapos sina Master, ayan, layout pa rin ang ginagawa nila dito sa loob.
Pinano ko sa loob. Kaya yung layout natin. Para makuha yung wall dito sa lalim na sa
Yan mo na yung magandang tamnan mo kanya pa sa
Ah, go bro.
the, uh, living area.
Talo din.
Yeah.
Ano na labis naman itong kanya?
Hanggang maburaya pa nung papayata dyan tayo nila.
Naglayo pa lapis na, sir.
Mm. Malalaman natin kung ano pare, kung eskwalado yung bahay. <laughs>
So,
Para yung tiles natin, magandang tignan.
Dahil, eskwela yung balik.
Yeah.
Eh, eskwela.
Wala na yung termination.
Kaya tayo po, laban kayo pa, i-check, i-check mo yan nung aliya po.
Eh, eskwela yung bale.
yes, parado yan.
Aliya. Eh, eskwela to.
<laughs> Ayun pare, meron na tayong ano, idea, hindi, hindi raw ano, is eskwalado.
Ang kagagawa nila.
Hindi no, nya, nya.
Sa likod niya itang egay.
Oh.
Kaya giwa ron diagonal.
Ang ito, yakit.
Mm.
Eh, eskwela yung bale. Ano yung bayo ko eh? Eh, eskwela nga.
Eskwalado.
May nakalya ka retang retang makatalakatagay kaya.
Mm.
Ade may pakatay, so may eskwela di, balong na yung balong na eskwela di.
Yan. Tapos na ma-estimate ni Boss Julius itong ating hanging cabinet at saka ma makita yung ano design natin. Dito naman layout layout muna natin yung ano, yung dito sa pinaka main door niya.
Pinanti, sabi yung pinanti.
Tsaka dito pa rin yung ano natin, yung aircon. Ah, kuya. Aircon, nag-deliver ng aircon.
Meron.
Oh.
<laughs>
Ano ano yan? Aircon.
Daikin. Daikin.
Daikin. Yan, nag-order si kuya ng ano ng aircon para sa ginagawa nating ano, kitchen.
Kitchen.
Tapos dito kuya, meron pa ano isa.
Eh, isa. One.
Isa pa raw dito.
Carrier naman.
Carrier naman. Para malamig.
Yung ginagawa nilang sinira nilang bayan.
Dito lalagay yung ano. <laughs> Okay, yeah. Dalahin na Gary.
Talay na gani.
Ayan, yung in-order ni kuya yung kanyang aircon sa dirty kitchen.
Ganda.
Daikin.
Ganda niya. Ganda na niya.
Ano pag yun?
one point five boss para yan na boss.
Opo.
Ganda na niya. Tara na ako.
Kenyo, kenyo. Lubyo na gani. Lubyo na yung pasi.
Asus na guna kitang gugutin eh.
Halos, halos kompleto na po yung ano, yung mga accessories at materials natin dito.
Bakit maragulyo? Yung makina na ata yun eh. Eh.
Kaya lang, ina-ina yung paggawa na pare master, masikip. <laughs> Masikip. Pero okay lang yan, matatapos din yan na mother. <laughs> Matatapos din yan kahit na medyo matagal. <laughs>
Wala namang problema yan.
Ayan.
Oo. Oh. Dapat medyo.
Importante, ano, ma maganda pagkalabas ng ating ano, ginagawa dito.
Kita oh.
Ginagawa.
Yan natin possible.
Malapit-lapit na.
Hmm.